Hello mga Lodis, welcome back to my YouTube channel. Ay, nandito tayo ngayon sa garahe natin at may gagawin tayo dito sa ating laruan dahil kailangan magpalit na ng preno sa likod. So yan ang gagawin natin ngayon. Kadadating lang yung parts order, rear rotor ko na in-order natin online. So ito yon, hindi pa nabubuksan. So yan ang gagawin natin ngayon. So medyo madaming process dahil alam niyo naman na yung motorsiklo ay mas mahirap magpalit ng preno kaysa sa kotse. Kotse po dahil siguro mga half an hour lang tapos na ito. Tatanggalin yung tambucho, tatanggalin dun sa belt o kaya chain kung mayroon kayong chain. Ito belt kasi ito. So tatanggalin lahat, no? So it's going to be like time consuming. Alright, so tirahin na natin. Okay, so I need something. You gotta put this up. Okay. So the other side. Let's go the other side first.
Oh my God.